Welcome back to Ondong T V. Kung ikaw ay bago sa channel na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga informative at step-by-step tutorials. Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang detalyado at kumpletong proseso ng pag-install ng isang Piso WiFi vendo machine gamit ang T P-Link E A P one hundred ten bilang access point. Kung ikaw ay may balak magnegosyo gamit ang Piso WiFi Vendo, siguradong makakatulong ang video na ito sa iyong pagsisimula. Kaya, huwag na nating patagalin pa, simulan na natin. Unang hakbang na ginawa ko ay ang pag-crimp ng isang dulo ng Cat six U T P cable gamit ang crimper tool. Gumamit ako ng T five six eight B standard para sa straight-through cable configuration. Sinigurado kong maayos ang pagkakastrip ng cable at tamang pagkaka-align ng bawat wire sa connector upang masigurado ang maayos na koneksyon. Ang kabilang dulo ng cable ay crimp ko sa site mismo upang ito ay maikabit ng direkta sa kanilang internet source. Siniguro kong sapat ang haba ng cable upang maabot nito ang modem o router ng kanilang I S P o internet service provider. Ang tamang pagkakakabit sa internet source ay mahalaga upang matiyak na magiging stable at maayos ang koneksyon ng Piso WiFi vendo machine. Pagkatapos kong makrimp ang isang dulo ng Cat six U T P cable, idinaan ko ito mula sa labas ng bahay, paakyat sa taas, at pababa sa kanilang kisame. Mula roon, itinuloy ko ang routing ng cable papunta sa kanilang router o I S P modem. Siniguro kong maayos ang paglalagay ng cable upang ito ay hindi sagabal at ligtas mula sa posibleng pagkasira o aksidente. Ang maayos na pagdaan ng cable ay mahalaga para sa isang malinis at maasahang installation. Pagkatapos kong madala ang cable papunta sa router o I S P modem, idinaan ko naman ang kabilang dulo ng Cat six U T P cable papunta sa board ng Piso WiFi, na sa pagkakataong ito ay isang Orange Pi one. Siguraduhin tama ang pagkakakonekta ng cable sa board upang maayos ang komunikasyon sa pagitan ng Piso WiFi vendo machine at ng internet source. Pagkatapos ng pag-connect ng cable sa Orange Pi one board, nagpalagay ng extension wire si client para magkaroon ng saksakan para sa Piso WiFi vendo machine at T P-Link E A P one hundred ten. Ang extension wire ay mahalaga upang matiyak na may sapat na power supply ang mga device na ito. Binuksan ko ang box ng T P-Link E A P one hundred ten at inisa-isa ko ang mga laman nito. Sa loob ng box, makikita ang T P-Link E A P one hundred ten access point, isang power injector, mounting kit, mga screws para sa installation, at syempre, ang manual na magsisilbing guide sa pag-setup. Mayroon ding Ethernet cable na kasama, at ang power adapter na magsusuplay ng kuryente sa access point. Lahat ng mga ito ay mahalaga upang matiyak na maayos ang pag-setup at pagpapagana ng T P-Link E A P one hundred ten sa Piso WiFi vendo machine.
Pagkatapos kong ma-assemble ang T P-Link E A P one hundred ten, kinonfigure ko na ito at inilagay ang gustong Piso WiFi name o S S I D ng client. Mahalaga na ang pangalan ng WiFi ay madaling tandaan ng mga user at ayon sa preference ng client. Para sa mga hindi pa nakapanood o gustong matutunan kung paano mag-configure ng T P-Link E A P one hundred ten, huwag mag-alala, ilalagay ko na lang po ang link ng video na nagtuturo kung paano ito gawin sa description box ng videong ito para sa mas detalyadong guide. Matapos kong ma-configure ang T P-Link E A P one hundred ten at ilagay ang gusto ng client na Piso WiFi name o S S I D, inisip ko na ang susunod na hakbang, ang pagtutok sa hardware installation at pag-secure ng mga device. Unang-una, ikinabit ko ang T P-Link E A P one hundred ten sa tubo gamit ang matibay na cable tie. Pinili ko ang cable tie dahil ito ay nagbibigay ng solidong suporta at madaling i-adjust. Siguraduhin hindi mag-alaw o matanggal ang access point, kaya't hindi ko tinipid ang pag-secure nito. Mahalaga na matibay ang pagkakabit upang makaiwas tayo sa anumang mga aberya, lalo na kung ito'y gagamitin ng matagal. Matapos masecure ang access point sa tubo, itinayo ko ang tubo sa lugar na itinakda ng client. Mahalaga na maayos ang pagkakalagay ng tubo upang matiyak ang pinakamagandang signal coverage. Pinili namin ang isang posisyon, malayo sa mga sagabal at interference mula sa mga walls at iba pang obstacles, upang mapalakas ang signal ng WiFi at masakop ang mas malaking area. Pagkatapos ng pag-setup ng tubo, isinunod ko ang pag-mount ng power injector. Ang power injector ay isang importanteng bahagi ng setup, dahil ito ang nagbibigay ng kuryente at data connectivity sa T P-Link E A P one hundred ten. Inayos ko ang power injector sa isang lugar na malapit sa access point at madaling ma-access para sa maintenance at troubleshooting kung kinakailangan. Sa pag-mount ng power injector, ikinabit ko ang isa pang cat six U T P cable mula sa LAN port ng power injector at itinuloy ko ito papunta sa U S B to LAN adapter ng Piso WiFi vendo machine. Ang koneksyon na ito ay magbibigay ng stable na internet connection mula sa router papunta sa Piso WiFi system. Siguraduhin na ang cable ay hindi masyadong maluwag o matigas ang pagkakabit upang hindi magdulot ng signal loss o connectivity issues. Matapos kumpletuhin ang lahat ng mga koneksyon, tiningnan ko kung maayos ang pagkakabit at nag-check kung stable na ang power at signal sa buong system. Ang bawat hakbang ay mahalaga upang matiyak na magiging maayos at seamless ang operasyon ng Piso WiFi at T P-Link E A P one hundred ten. Ngayon na naikabit na lahat at na-configure na ang mga device, ready na ito para i-power on at testingin. Unang-una, pinagana ko na ang Piso WiFi vendo machine at T P-Link E A P one hundred ten. Matapos nito, sinubukan ko ang sistema sa pamamagitan ng paghuhulog ng coins upang makita kung maayos na tumutugon ang machine at kung may signal ang WiFi.
Pagkatapos ng test, itinuro ko kay client kung paano gamitin ang Piso WiFi, pinakita ko sa kanya ang tamang paraan ng paghuhulog ng coins at paano mag-connect sa Wi-Fi network para makapag-internet. Ipinakita ko rin sa kanya ang admin portal ng sistema at inorient siya kung paano ito gamitin para ma-monitor ang operasyon ng Piso WiFi. Isa sa mga importanteng features na ipinaliwanag ko ay ang Sales Monitoring System. Sa admin portal, maaari niyang i-check ang daily, weekly, monthly, yearly, at total sales ng Piso WiFi. Ang sales report ay magbibigay sa kanya ng mga detalye kung gaano karaming pera ang kinita ng sistema sa bawat oras, araw, linggo, buwan, at taon. Ipinakita ko rin sa kanya ang iba pang features ng admin portal tulad ng pag-generate ng voucher codes, speed limiter, at pag-set ng Wi-Fi rates. Maaari niyang i-customize ang mga settings na ito upang mag-match sa kanyang negosyo at mga pangangailangan. Napaka-user-friendly ng interface, kaya madali niyang matutunan kung paano i-manage at i-monitor ang kanyang Piso WiFi system. Sa mga natutunan niyang steps at tools, handa na siyang mag-operate ng Piso WiFi at masubaybayan ang performance nito sa kahit anong oras. Pagkatapos ng testing at orientation, oras na para sa pictorial ng ating client. Hinanda namin ang kanyang Piso WiFi vendo machine para sa maayos na presentation. Kasama rin sa pictorial ang hawak niyang freebie na tarpaulin na may step-by-step instructions kung paano mag-connect sa Wi-Fi. Ang tarpaulin ay isang mahalagang bahagi ng setup dahil nagbibigay ito ng malinaw na gabay para sa mga customer kung paano gamitin ang Piso WiFi. Makikita dito ang tamang proseso ng paghuhulog ng coins, at iba pang mahalagang impormasyon para sa hassle-free na paggamit ng service. Sa tabi niya ay ang bagong-bago niyang Piso WiFi vendo machine na handa na para gamitin at kumita. Kitang-kita sa pictorial ang excitement ng ating client sa bagong negosyo na ito. Sigurado kaming magiging malaking tulong ang Piso WiFi sa kanyang komunidad at sa kanyang kita. At dito na nagtatapos ang ating Piso WiFi installation journey. Natapos natin ang lahat mula sa pag-crimp ng cables, pag-configure ng T P-Link E A P one hundred ten, pag-setup ng Piso WiFi vendo machine, hanggang sa testing at orientation ng ating client. Maraming salamat sa inyong pagsama sa akin sa bidyong ito. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito o kung may natutunan kayo, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong uploads dito sa Ondong T V. Kung interesado kayo sa iba pang tutorials tulad ng configuration ng T P-Link E A P one hundred ten o iba pang Piso WiFi tips, ilalagay ko ang mga link sa description box sa ibaba. Maraming salamat ulit, at kita-kits sa susunod na video.